Nakakasuhan ka ba ng libel kung binatikos mo ang isang politiko? I-discuss po natin. Tandaan natin, iba po dapat ang treatment sa isang private citizen at saka po sa isang politiko. Bakit? Kasi pag sinabi nating politiko, public figure po siya. At pag sinabi nating public figure, dapat po hindi tayo ganong kasensitive sa mga criticisms, sa mga comments na sinasabi sa atin online. It includes yung mga celebrities, yung mga influencers, at yung mga politiko. Pag po talaga public figures, kailangan po hindi tayo balat si Buyas. And without being said, paano po ang mangyayari kung binatikos natin ang isang politiko. Kailangan tingnan po natin kung ano ba yung subject matter, ano ba yung topic na binabatikos yung politiko. Sabihin natin, sinabi politiko, kurap yung politiko, corrupt yang si mayor, corrupt yang si congressman, and so on and so forth. Po pwede ba tayong makulong dahil na sinabi natin na ito? The answer is no. Bakit po hindi po pwede? Kasi po, ang isang politiko, kapag po public matters ang binabanggit laban sa kanya, corruption, hindi ginagasos ng tamay budget, and so on and so forth, ang tawag po dyan, fair comment Commentary doctrine. Ang isang public figure, kapag may nag-comment laban sa kanya about his public life, in this case, yung pagiging official niya, kasi corruption daw eh, hindi po ito magiging cyber libel kasi nga covered tayo ng tinatawag na fair commentary doctrine. At pag sinabi natin fair commentary doctrine, privilege po yung sinabi natin laban po dun sa politiko. Hindi po tayo makukulong kahit na matitindi yung expose na sinasabi natin na alleged corruption na ginawa ng politiko na yan. Wala pong kulong na mangyayari dito. Eh, corny pa paano kung private life ang sinabi natin. Etong si Mayor Ganon, babaero. Etong si Mayor Ganon, sugarol. Eto ng bubugbog ng asawa. Kapag ganyan na po ang dialogue, mahirap po ito. Hindi na po tayo makocover nung tinatawag na fair commentary doctrine kasi nga po private life na ito noong politiko ng bubugbog ng asawa tabaero, sugarol, hindi na po ito public matters, hindi na po ito public life, private life na po ito. So, pwede ba tayong makulong? Pwede po. Pero may pa ba tayong laban dito? Nako, mahihirapan na tayo dito kasi tandaan po natin ang libel, hindi naman po automatic na kapag totoo yung sinabi natin, automatic hindi na po tayong makukulong. Tandaan natin ang libel, paninirang puri po yan. Whether tama o mali, yung sinabi natin sa kapwa natin, in this case yung politiko, pag nakakasira po tayo ng kapwa natin, pwede po tayong makukulong kulong. Eh in this case nga po, private life na yung sinabi natin. Hindi na po ito in relation doon sa official functions noong politiko. At sabi natin, totoo naman talagang nangangabit o totoo naman talagang sugarol. Pero nakakasira po ito ng kapwa natin eh. And with that being said, pwede tayong makasuhan at mahirap po yan. Baka makulong pa tayo for cyber libel. Kasi nga po, hindi na po ito in relation sa official functions niya. So sasabihin ko na lang sa inyo ha, ah. maging malino na lang po para sa lahat. Kung i-criticize natin ang kapwa natin, in this case, public figure, politiko, please let's keep it sa mga public matters. Kasi pag sinabi na nating private life yan, private matters na, na kung mahirapan po tayo, baka ma tayo ng cyber libel at baka dyan po tayo magkaroon ng problema. Sana po malinaw, sana naintindihan. Makita-kita po tayo sa next video natin mga kapatid. Salamat.